Prof. Arao, gaano po ka-confident, no, kakumpiyansa ang Kontra Daya sa ating automated elections sa Mayo 12?
Yung kumpiyansa po talagang kailangang ayusin kasi yung walang masyadong public confidence sa aming pagtingin sa ating automated election system. Kumbaga, hindi transparent kasi in the first place ito, and even the fundamental issue na bakit hinahayaan natin yung dayuhan na siyang maging tagapangasiwa ng ating automated election system, particular yung automated counting machine. Nagsimula tayo sa Smartmatic, tapos ngayon Miru naman. So mainam na, kaya ang rekomendasyon namin magkaroon ng certain transparency mechanisms, and one of them would be yung manual counting before transmission. Kasi ang problema po ngayon, wala talaga, hindi talaga natin alam yung kung nabibilang ba talaga yung ating boto, parang ang nangyayari, tiwala na lang sa makina.